May mag-asawa. May mag-asawang Kuba. Okay? May anak sila, isang babae, isang lalaki. Parehong Kuba yon. Nung mag-asawa yung lalaking anak nila, apat yung anak, lahat Kuba yon.
Lahat Kuba?
Lahat Kuba.
Hindi yung kisame nila mababa. Ito yung Kuba.
Hindi naman. Pero ito na nga yun eh. Nung yung anak nilang babae nag-asawa, isa lang anak, pero hindi Kuba. Bakit?
Ah, yun lang ang hindi Kuba. Lahat.
Oo, lahat sila Kuba. Yung babae, na anak ng babae, hindi Kuba.
Dahil sinuwerte yung babae.
Hindi.
Bakit?
Kasi ano pangasawa ng babae? Reyes.
Ang napangasawa ng babae, Reyes. Kaya hindi Kuba. Ay, tama! Yung apelyido nila, Kuba! Pero nag-asawa yung babae, ano pangasawa? Reyes ang apelyido! Hindi sila Kuba! May pagka-Kuba rin ang utak.